Hello mga kababy love, magsusumba daw kami ni Katana Rich. Gawa na Zumba?
Yeah.
Okay, Zumba tayo ha.
Okay.
Okay.
Mita, hey, I find my shirt.
Wait, mag-ayos lang tayo konti. Hmm?
I find my shirt.
Ewan ko sa'yo, nasan ba yung shoes mo?
Ah.
Oh, susumba kami ni Katana Rich.
Dun! Dun, oh, dun, dun!
Saan baby ko? Ay, hindi yan, hindi yan for Zumba.
Zumba?
No, dapat rubber shoes.
Ah, wow. I say yeah.
Dapat rubber shoes. Asan na yung rubber shoes mo? Where's your rubber shoes?
Ah. I want the shirt. I want the shirt.
Rubber shoes.
Wait.
Okay. I will wait for you, huh? Mainit pa naman, maya-maya ako na.
Hindi sa baba.
Sa baba. Oh, sige. O, come here na muna. Mag, ano ka muna ng buhok mo. Dapat maganda ka.
Dun.
Opo. Come here muna. Ayusin natin yung buhok mo.
Say.
Sit down ka dito.
Mommy say, sisi ha.
Opo.
Bayam ha, bayam.
Kaya. <laughs> Peram sisi ha. Susumba lang si Tana ha.
Say. Say. Said about the one Zumba. I said about the one to dance.
Opo. <laughs> Don't want to dance, sabi boy.
Uh, yeah, it's funny.
<laughs> Yeah, on,
They say, I am the there.
only Tana one.
Yeah, yeah.
Zumba. Very, oh, very good.
I'm beautiful. <laughs>
Oh. <laughs> No. <laughs> Yak. Yak.
My toy.
Ito eh.
I love my and other one. Yeah. Hmm.
Lagay tayo ng
Jambu?
no conditioner.
Jame?
Conditioner.
Itchy, itchy.
No, hindi itchy. Pang smooth lang siya.
It's for
Opo.
For here?
Opo.
Can I help you?
Okay. Help me.
<laughs>
<laughs> Mm.
Oh
Oh no. Oh no. Mm, brush my hair. Oh, brush my
no! Okay.
Dali at ayusin ko yung
Ito what?
ano ko.
Ito.
Ayoko niyan. I don't like it. Yung isa.
Do you see?
I, I don't like green. I like pink.
Okay. Ito, wait, you want? What do you want?
Pink.
Okay.
Okay.
What do you want? Run away, wait, wait.
Wow! Dali na. Para magsusumba na tayo. Papawis tayo para sexy. Lang eh. Parang feeling ko masasabunutan ako ah. Ano nga ako na? Seryoso.
It's done.
We're done. Go Zumba.
Where you go? Can I say? Can I say?
No. <laughs> Umiyan daw niya kilikili ko.
Tango.
Bango. Hindi na amoy ano. Suka. Charis. Hindi amoy suka yan.
Saya Zumba.
Ayusin natin yung kilay.
Zumba.
Let's Zumba. Kilay is life. <clears throat> Ang lamig mga kabibilab, no? Kaya, kaya parang ano eh. <laughs> Malamig pa sa pagmamahal. Charing. B! No! Wait, wait, wait. What's that? Binatog?
Peanut
Yeah, binatog.
It's at coin.
Yeah, corn.
Peanut dog. It's, it's white.
Binatog. No, corn. Like, pwedeng white and then yellow.
And like the, like, like the pampa.
Opo. Sa Zumba lang, nagpapaganda. Para masarap ang indak, no, Tana. Wait. Bawal ba ang Zumba sa YouTube? Ang dami-daming naka-YouTube na nagsusumba, ah. Grupo-grupo pa nga sila eh. I-comment nyo nga mga kababy love kung ang Zumba ba ay naka-copyright sa YouTube. Kasi, <clears throat> alam ko, ang dami-dami naman nagsusumba. Bakit ilalagay naman na ano eh, music not mine eh. Bakit ganun?
Meta, walk like mommy.
Copyright ba yun mga kababy love?
Meta, walk like mommy.
Yung tugtog sa Zumba? Wow. Kasi, naano kong mag-upload tuloy. Pero alam ko hindi naman kasi natural na sa Zumba yung may tugtog eh. Ang higpit ng YouTube eh. Daming kaartehan ba? Daming bawal. Oh, hawak mo yung cellphone dali. Huwag mo patayin ha. Ikaw ang hilig mong magpatay kahit hindi pa tapos ha. Ayusin mo, pagbibideo mo. Kaya upload natin yan. Magandang hapon,
Hapon, mga baby up.
mga ka-baby love. <laughs> Bu-, bu-, ano, bulol. Magandang hapon, mga ka-baby loves.
Tanggal, hapon, mga baby up.
Magandang
Magandang hehe.
hapon. Zumba tayo.
Hehehe.
Sige na, magbabay ka na kaka. Zumba na tayo.
Bye-bye.
Bye!
Bye.